Naging mapayapa na ang demolisyon sa Barangay Bagong Lipunan sa Quezon City. Masakit man daw, wala na raw magagawa ang mga residente kundi sundin ang utos ng korte na iwan ang lugar. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Muling binalikan ng Sheriff ng Quezon City Metropolitan Trial Court ang Sitio Manggahan sa Barangay Bagong Lipunan ng Crame. Yan ay para ipagpatuloy ang demolisyon sa lugar. Mas payapa na ang kanilang operasyon. Nakamasid lang ang mga residente sa demolition team habang ginigiba ang kanilang mga bahay. Malayo sa nangyaring girian ng mga residente at otoridad kahapon. Dahil hindi nakakuha ng temporary restraining order yung mga residente rito sa Sitio Manggahan, Barangay Bagong Lipunan ng Crame. Tuloy ang demolisyon sa halos 300 bahay at mga establishmento. Ang mga opisyal ng barangay, bagamat tutol sa demolisyon, wala raw magagawa dahil bigo silang makakuha ng TRO.
Yung expected kasi po namin, di ba yesterday nabanggit ko na naghintay kami sana ng TRO para mapahinto temporary demolition, pero unfortunately hindi siya lumabas.
Problemado ang mga homeowners at mga nagpapaupa sa mga estudyante.
Mula pagkabata, nandito na kami. Siyempre, masakit. Dahil dito na kami lumaki.
Sa ngayon po, marami pong estudyante na hindi nakakapasok at nahirapan din po sila.
1960 pa nang tayuan ng mga bahay ng mga retired na police, military personnel at mga government employees ang Sitio Manggahan. Pero isang American national daw ang nakabili na nooy agricultural land. Wala na raw narinig muli ang mga residente kaugnay sa Amerikanong may-ari daw ng lupa, kaya naging residential na ang lugar. 2022 naman, nang ipag-utos ng korte na bakante ng lote matapos magpetisyon sa Metropolitan Trial Court ang mga tagapagmana daw ng lupa. Nagbigay naman ng tulong pinansyal ang Quezon City LGU sa mga apektadong residente. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.